Hindi mo sinasagot.
Tapos ano, babasted niya lang ako ulit. Tapos lalayuan niya lang ako ulit. Huwag na lang.
Sa tingin mo, tatawagan ka niya para lang sabihin yun? Malay mo, nagbagong isip niya. Diba?
Bago isip, bakit may alam ka ba?
Kinausap ko siya kanina.
Oh, ano sinabi mo? Pinaraan mo ako, no?
Siyempre!
Ha?
Hindi. Huwag kang matakot. Di kita nilaglag. Nilakad pa nga kita eh.
Nilakad mo ako? Ano sinabi mo? Gumana ba? Umepek ba? Ano sinabi mo? Ano sinabi mo?
Eh, sagutin mo kaya para malaman mo. Sagutin mo na!
Hello, lady?
Hello, Sig?
Hello? Ano ba? Magjo-joke ko?
Sig? Ba't nawala? Ayan.
Oh, bat.
Ano ba yan? Ba't di ka nagcha-charge ng phone mo?
Saka ko na lang isipin. Katapos natin magronda.
Ayun tuloy, di mo malalaman kung anong sasabihin niya. Sayang naman.